Ang kaalaman sa kaalaman. Ang pagsupil sa sarili sa pagsupil sa sarili. Ang katatagan sa katatagan. Ang kabanalan sa kabanalan. Ang pagmamalasakit sa kapatid at sa pagmamalasakit ang pag-ibig. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Hello, cute naman. Lawayan mo nga rin yan. Baka na ano mo rin yan, nausog.
Paano mama, dumi?
Ay. Diyos kong tapat at totoo, ikaw lang ang pag-asa ko. Siyang naghahangad ng pagkupkop ng kataas-taasan at nanatili sa kalinga niyong makapangyarihan. Mapagsasabi sa kanyang Panginoon, muog katahanan, ikaw ang aking Diyos, ang Diyos na tangi kong pinagtiwalaan. Diyos kong tapat at totoo, ikaw lang ang pag-asa ko. Ang sabi ng Diyos, aking ililigtas ang tapat sa akin, at ingatan ko ang sinumang taong walang kikilanlin. Ang sila'y tumawag, laging handa ako na sila'y pakinggan.
Aking sasamahan at kung may hilahil ay sasakluluhan. Diyos kong tapat at totoo, ikaw lang ang pag-asa ko. Aking ililigtas at ang bawat isa ay pararangalan. Sila'y bibigyan ko't gagantimpalaan ng mahabang buhay at katitiyak at nakatitiyak na ang tatamuhin nila'y kaligtasan. Diyos kong tapat at totoo, ikaw lang ang pag-asa ko. Diyos kong tapat at totoo, ikaw lang ang pag-asa ko. Amen. Alleluia, alleluia. Si Jesu Kristo ay tapat, saksi at buhay ng lahat. Buhay ng lahat. Tayo'y kanyang ini.